Ituturo ko ngayon sa videong ito kung papaano alisin ang nag-automatic update ng mga apps para masave ang data mo at hindi ito mabilis maubos. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Una ay i-open natin ang Play Store, at i-click sa itaas ang profile natin. Then click Settings, at i-click lang natin itong Network Preferences. At i-click itong Auto Update Apps. Pag nakaset ang settings nyo dito sa Update All Apps over Wi-Fi or Mobile Data ay mabilis maubos ang ating mobile data kasi magiging auto-update ito nang hindi natin namamalayan. Halimbawa may apps tayo na hindi na natin ginagamit o madalang na lang ay mag-a-automatic na lang na mag-a-update ito. Ang gawin lamang natin ay itap itong Don't Auto-Update Apps. Then lastly ay mag-back tayo, at i-click itong Auto-Play Videos. At piliin itong Don't Autoplay Videos para kapag pumunta ka ng Play Store at may mga videos dito na biglang susulpot ay hindi agad-agad ito mag-autoplay at mas makakasave pa ng data. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.